Isang tanong lang po, ang Diyos Ama po ba ay nanganak ng tao? Well, katupa, no? Ayon sa iyong katanungan kung ang Ama o ang tunay na Diyos ba ay nanganganak ng tao. Well, katupa, ito po ang masasabi ko sa iyo. Paminsan-minsan po, gamitin naman po natin ang ating tamang pag-iisip para po kahit papano ay lubos nating maunawaan ang mga salita ng Diyos na nasusulat sa Biblia. Katupa, no, ito po ang tamang kasagutan ko sa iyo. Ayon sa pag-aaral ng salita ng Diyos na nakasulat sa Biblia, kailanman po ay hindi literal na nanganganak ang Diyos na katulad halimbawa ng pagkakaalam natin na ang isang tao kapag ipinapanganak ay iniluluwal ng isang babae na inilalabas sa puwerta ng isang babae. So ganun po ang pagkakaalam natin, no? Akala nyo na ang ating Panginoong Diyos ay nanganganak din. So hindi po, ano? Katupa, kaibigan, ang tanong, paano nga ba natin malalaman kung tayo ay anak ng Diyos? Well, katupa, no? Example na natin dyan ang ating Panginoong Jesucristo. Hindi po ba't ang ating Panginoong Jesucristo bilang tao sa likas na kalagayan, hindi po ba't siya ay anak ng Diyos? Ngayon, ano ang ipinapamuhay ng ating Panginoong Jesucristo noong ang ating Panginoon ay nandito pa sa lupa na ipinapangaral niya yung kalooban ng ating Panginoong Diyos Ama o yung kanyang Ama? Ano ang kanyang ipinapamuhay? Hindi po ba't ang kalooban ng Diyos na nagsugo sa kanya? Ngayon, ano ang itinuturo ng ating Panginoong Jesucristo para tawagin tayong anak ng Diyos? Hindi po ba't ang sabi ng ating Panginoong Jesucristo ay sundin natin siya upang kapag sinunod natin ang ating Panginoong Jesucristo ay ang Ama ang binibigyan natin ng kaluguran at kaluwalhatian, ang kanyang Ama. Doon po tayo tatawaging anak ng Diyos katulad po halimbawa ng ating Panginoong Jesucristo. Hindi po ba't sinusunod niya ang kalooban ng Diyos? Hindi ang kanyang kalooban? Yun po ang tinatawag na anak ng Diyos. Kapag sinunod din po natin ang ating Panginoong Jesucristo, ang kanyang kalooban o ang kalooban po ng ating Ama, diyan po natin malalaman na tayo po ay anak ng Diyos. Hindi po literal na anak na lumalabas sa bahay bata ng isang babae. Tatawagin po tayong anak ng Diyos kung tayo po ay sumusunod sa kalooban ng ating Panginoong Jesucristo na nanggaling sa kalooban ng Ama ng ating Panginoong Kristo, unang tunay na Diyos. Ano po ba ang kalooban ng ating Panginoong Diyos na itinuturo ng ating Panginoong Kristo? Ano-ano po ba yon? Paano natin malalaman kung uh, sinusunod natin ang kalooban ng ating Panginoong Diyos? Siyempre, unang-una po dyan, yung hindi po tayo, uh, hindi po natin kinaliligtaan yung ating paglingkod sa Diyos o yung ating, yung mga pagsamba. Yan po yung pinaka-importante sa lahat. Yan po yung pinakamahalagang ginagawa ng isang anak ng Diyos. At higit sa lahat, yung pinakautos ng ating Panginoong Kristo bago natin sundin ang ating Panginoong Diyos, kaya kailangan sumunod tayo sa ating Panginoong Kristo na pumasok tayo sa loob ng kanyang kawan para tayo ay tawaging anak ng Diyos. Para yung ating uh, pamumuhay ay magkaroon ng silbi at magkaroon ng karapatan sa Diyos na maglingkod at meron din tayong karapatan na manalangin sa Kanya. No? So doon po tayo matatawag na mga anak ng Diyos. So yun lang po katupa, no? Maraming salamat, sir.